Ang taon ay 1969 at sa pagtatapos ng digmaan, ang American Squad ay nakatanggap ng utos na tiyakin ang seguridad ng nayon laban sa puwersa ng North Vietnamese. Sa ilalim ng malakas na ulan, hinanap ni Private Dave ang mga kapwa sundalo, at natagpuan ang mga ito kasama ang mga taga-nayon na walang buhay at ang kanilang mga tainga ay nawawala. Nagtataka, pumasok siya sa isang barong-barong upang mag-imbestiga at natagpuan si Sergeant Scott, na tila wala sa sarili at nalaman niya na siya ang pumatay sa lahat. Si Scott ay may suot na tali na nakalagay ang mga pinutol na tainga bilang isang kwintas at bihag niya ngayon ang dalawang kabataan. Sinubukan ni Dave na kausapin si Scott, at sinabing ang digmaan ay tapos na, ngunit nagalit si Scott at binaril ang lalaki pagkatapos ay inutusan si Dave na barilin ang babae upang patunayan ang kanyang katapatan. Tumanggi si Dave, at nang kumilos si Scott upang patayin ang babae, pinigilan siya ni Dave. Pagkatapos ay tumakbo siya kasama ang babae upang tulungan siyang makatakas, ngunit binaril ni Scott si Dave para matumba siya, at hinagisan ng granada ang babae, na ikinamatay niya. Si Dave na napuno na sa galit ay nagpasya na labanan si Scott, at bilang resulta, sabay silang bumaril sa isa't isa na ikinamatay nila pareho. Kinaumagahan, dumating ang US Special Forces at ang commanding officer ay nag-utos na ilagay ang mga bangkay sa yelo at huwag kailanman sabihin sa sinuman ang pangyayari. Ang eksena ay nag-fast forward sa taong 1992, kung saan ang Hoover Dam sa Nevada ay sinakop ng mga terorista at pinatay ang maraming tao. Nakahandusay sa kalsada ang mga bangkay ng ilang sibilyan, at ang mga pulis na nagtangkang makialam ay patay na rin sa kanilang sasakyan. Mayroon din silang bihag na mas maraming sibilyan at ang mga terorista ay patuloy na iginigiit ang kanilang kagustuhan. Hindi nagtagal, inutusan ng pulisya na huwag nang makialam dahil ipapadala ng militar ang Universal Soldiers, isang elite counter-terrorism unit. Kabilang sa mga sundalong ito ay sina Dave at Scott, na ngayon ay tinatawag na GR-44 at GR-13. Sila ay muling binuhay ngunit walang alaala tungkol sa nakaraang buhay at higit sa lahat, kumikilos sila na parang mga robot, laging sumusunod sa utos na hindi nagpapakita ng anumang emosyon. May ilang mga tao sa malapit na nag-uusyoso at hindi nagtagal ay dumating ang TV news journalist na si Veronica upang i-cover ang istorya, ngunit dahil late na naman siya, tinanggal siya sa trabaho. Ang Universal Soldiers ay tumalon sa tubig at nagsimulang umakyat sa dam upang pumasok sa loob ng hindi napapansin. Binaril nina Dave at Scott ang ilang terorista na nagbabantay, pagkatapos ay ikinonekta nila ang headphone ng terorista sa radyo at nagplay ang koponan ng nakarecord na boses upang hindi malaman ng mga terorista na patay na ang kanilang mga bantay. Nagpatuloy sila papunta sa loob, pinatumba ang lahat ng bantay na nakikita nila, ngunit nang makita ng isa sa mga terorista ang pinuno sa loob, agad siyang binaril.
Sa gulat ng terorista, biglang gumalaw ang sundalo at nagsimulang bumaril na parang walang epekto sa kanya ang mga bala. Hindi nagtagal ay dumating sina Dave at Scott upang tapusin ang iba pang mga terorista, at nang makita ni Dave ang mga hostage, nagsimulang mag-flashback ang nangyari sa Vietnam. Paglingon niya, tiningnan niya si Scott at naalala niyang siya ang responsable sa trahedya. Ang alaala na ito ay naging sanhi upang matigilan siya at hindi pansinin ang radio command mula sa control team. Sa labas, si Colonel Perry, na namamahala sa Universal Soldier Project, ay nagbigay sa mga tagapanayam ng mga sagot ngunit hindi ito malinaw. Dahil dito, napukaw ang kuryosidad ni Veronica at nagpasya siyang sundan siya, na gustong makuha ang istorya upang maibalik ang kanyang trabaho. Nang maglaon sa command center, nalaman natin na ang mga sundalo ay may pinahusay na kakayahan sa pagpapagaling at higit na lakas, ngunit mayroon ding posibilidad na mag-overheat at mag-shutdown, kaya binibigyan sila ng neural serum upang panatilihing kontrolado ang kanilang mga isip at pigilang bumalik ang mga dating alaala. Sinusubukan ng mga teknisyan na alamin kung bakit natigilan si Dave at nang tanungin siya, sinimulan niyang ilarawan ang nangyari sa Vietnam, na narinig ni Scott. Iminungkahi ng mga teknisyan na mas mabuting alisin sina Scott at Dave mula sa koponan para sa karagdagang pagsusuri, ngunit sinabi ni Perry na ito ay pansamantala lang na pagbalik ng alaala at pwede nilang burahin ito gamit ang serum. Sa labas ng command center, lumabas sa sasakyan si Veronica upang mag-imbestiga, hindi pinansin ang pagtutol ng kanyang cameraman tungkol sa aksyon na masyadong mapanganib. Sinubukan niyang sumilip sa base dala ang camera, at nang buksan niya ang container, nagulat siya nang makita ang katawan ng isang sugatang sundalo. Sa una, mukhang patay ito kaya nagsimula siyang kumuha ng litrato, ngunit bigla siyang nagising at nataranta si Veronica, dahilan upang matrigger niya ang alarm ng hindi sinasadya. Si Veronica ay agad na tumakbo at sumakay sa kotse kasama ang cameraman, ngunit mabilis na dumating ang mga sundalo na ipinadala upang hulihin sila, na naging sanhi ng pagbangga at pagbaliktad ng kotse. Inilabas ng mga sundalo ang dalawa mula sa kotse at naghintay ng order, ngunit nang sabihin sa kanila ni Perry na kunin ang camera at bumalik sa base, hindi siya pinansin ni Scott. Bigla niyang binaril ang cameraman, na muling nag-trigger ng mga alaala ni Dave. Hinampas niya si Scott para pigilan siya sa pagpatay kay Veronica, pagkatapos ay hinila niya ito palayo at sumakay sa isa sa mga sasakyan ng militar. Binaril sila ni Scott, ngunit si Dave ay patuloy pa rin sa pagmamaneho hanggang sa utusan siya ni Perry. Nang marinig ang boses ni Perry sa communicator ay bumalik si Dave sa soldier mode, ngunit tinanggal ni Veronica ang headset at nakapag-isip muli si Dave ng malinaw, kaya nakatakas sila gamit ang kotse. Tinawag ni Scott si Dave bilang isang taksil tulad ng ginawa niya sa Vietnam, ibig sabihin ay bumalik din ang kanyang mga alaala. Nang maibalik si Scott sa loob, sinabi ng mga teknisyan na gusto nilang kanselahin ang proyekto dahil ang pagbaril ng sundalo sa inosenteng lalaki ay malinaw na hindi ito gumagana ng maayos.
Gayunpaman, pinagbawalan sila ni Perry na gawin ito, ipinaliwanag na makukulong sila dahil hindi alam ng Department of Defense ang tungkol sa tunay na katangian ng proyekto. Pagkatapos ay inanunsyo niya na habulin sina Veronica at Dave para pigilan silang ibunyag ang katotohanan, kaya umalis ang team sakay ng kanilang truck. Habang nagmamaneho, nagtataka si Veronica kung bakit siya tinulungan ni Dave, at ipinaliwanag niyang tapos na ang kanyang paglalakbay at gusto na lang niyang umuwi. Napansin din ni Veronica na mayroon siyang tama ng bala, ngunit ini-sterilize lang ito ni Dave gamit ang lighter ng sasakyan. Nang maubusan ng gasolina ang kotse, itinulak ito ni Dave patungo sa gasolinahan. Sa kasamaang palad, naubusan ng gasolina ang istasyon at hindi gumagana ang pampublikong telepono, kaya nagpasya ang dalawa na kumuha ng silid sa motel upang doon manatili. Samantala, ang mga special soldiers ay dumating sa lugar at pinutol ni Scott ang mga linya ng telepono. Sa silid, binuksan ni Veronica ang telebisyon at laking gulat niya nang malaman na siya ay na-frame up para sa pagpatay sa kanyang cameraman. Sinubukan niyang gamitin ang telepono sa silid, ngunit hindi ito gumagana. Nagsimulang mag-overheat si Dave, kaya hinubad niya ang kanyang damit at tumayo sa harap ng aircon. Nang subukan ni Veronica na lumabas ng silid, sinundan siya ni Dave, ngunit bigla siyang bumagsak dahil masama ang pakiramdam niya. Napansin ni Veronica na sobrang init niya kaya dinala niya ito sa bathtub at nilagyan ng maraming yelo. Ito ay nakatulong sa kanya upang gumaling ang kanyang sugat. Sa sobrang pag-aalala, pumunta si Veronica sa reception desk at nalaman niya na hindi rin gumagana ang telepono doon, kaya nagpasya siyang bumalik sa silid, hindi napansin na papalapit na ang special unit. Sa silid, bumuti na ang pakiramdam ni Dave at nanood ng TV, na sa wakas ay nagpaunawa sa kanya na tapos na ang digmaan at lumipas na ang ilang dekada. Sa sandaling iyon, nagpaputok ang Universal Soldiers, at maswerteng naitulak ni Dave si Veronica sa tamang oras. Pagkatapos ay nagsimula siyang tumakbo patungo sa bawat silid sa pamamagitan ng pagsira sa mga dingding, na nagdulot ng takot sa iba pang kliyente ng motel. Sinundan siya ni Veronica at sinabing malapit na silang mahuli, kaya gumawa ng plano si Dave. Pagdating ng special unit sa loob, hindi nila mahanap ang dalawa at ipinagpalagay na nakatakas sila, kaya umalis sila. Ngunit ang totoo ay nagtago sila sa isang kama kasama ang dalawang sibilyan, pagkatapos ay kinuha nila ang susi ng kotse upang tumakas. Nakita ng special unit ang pag-alis ng kotse at pinaputukan ito, ngunit si Dave ay nagmaneho sa reception at nagawang makatakas. Kinabukasan sa kalsada, nagsimulang magtanong si Veronica ng maraming katanungan. Nagalit si Dave dahil wala siyang maalala kaya pinahinto niya saglit ang sasakyan para kumalma. Pagkatapos ay nagpasya si Dave na alamin kung ano ang totoong nangyari sa kanya, at nagpatuloy ang dalawa at nakarating sa isa pang gasolinahan. Inutusan ni Dave ang may-ari na maghintay sa labas at isinama si Veronica sa loob ng tindahan, kung saan hinubad niya ang kanyang mga damit.
Pagkatapos ay hiniling niya kay Veronica na suriin ang kanyang katawan para hanapin kung may tracking device na nakakabit sa kanya at ginawa iyon ni Veronica na medyo nahihiya, dahilan upang marinig sila ng may-ari at isipin na may ginagawa silang kapilyuhan. Sa kalaunan, sa wakas ay nahanap ni Veronica ang tracker sa binti ni Dave ngunit ayaw niyang saktan siya, kaya gumamit si Dave ng kutsilyo upang makagawa ng butas. Nandidiri si Veronica ngunit dahil walang ibang pagpipilian, ipinasok niya ang daliri sa sugat upang alisin ang tracker. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang special unit sa gasolinahan at sinipa ang pinto at nagpaputok. Ngunit naghanda pala ng bitag si Dave, sinadyang iwanan ang tracker sa loob na may nakakalat na langis, na naging sanhi ng pagsabog ng gusali. Habang ang mga technician ay tumatakbo palabas ng truck upang patayin ang apoy na nakakapinsala sa kanilang mga sundalo, lumabas si Dave, Veronica, at ang may-ari ng gasolinahan mula sa trunk ng mga kotse. Sinamantala ng dalawa ang pagkakataon na pumuslit sa truck at magnakaw ng mga files bago bumalik sa kotse at tumakas. Gayunpaman, biglang lumitaw si Scott sa likod ng upuan at sinubukan na patayin si Dave. Ang kotse ay nawala ng kontrol at bumangga, at dahil sa malakas na impact ay tumalsik si Scott palabas ng bintana. Sa kabutihang palad ay naka-seatbelt ang dalawa kaya ayos lang sila at mabilis na lumayo. Nagpasya si Perry na tapos na ang misyon at sinabihan ang lahat na bumalik sa truck upang umalis. Gayunpaman, sinabi ni Scott na naaalala niya ang kanyang pangalan at biglang binaril si Perry. Pagkatapos ay pumasok siya sa loob ng truck, kung saan ginagamot ng mga technician ang ibang sundalo at iniharap sa kanila ni Scott ang tainga ni Perry. Ipinahayag ni Scott na ang misyon ay patuloy pa rin, at siya na ang boss ngayon, ngunit nang subukan siyang pigilan ng isang technician, agad niya itong pinatay. Dahil dito, ang iba ay walang pagpipilian kundi sundin ang utos ni Scott. Habang ang mga technician ay patuloy na nagtatrabaho sa pagpapagaling ng iba pang mga sundalo, si Scott ay nag-inject ng muscle enhancer sa sarili upang palakasin ang kanyang katawan at gumawa din siya ng bagong ear necklace. Nang magsimulang mag-overheat ang kanyang katawan, sinabihan siya ng mga technician na pumunta sa cooling chamber, at tinurukan nila ito ng 10 serum upang itumba siya. Gayunpaman, nang pumasok ang technician sa silid upang tingnan kung gumana ang kanilang plano, nagising si Scott na nagpapakitang ayos lang siya, at pilit na tinurukan ang technician na ikinamatay niya. Samantala, huminto sina Dave at Veronica sa restaurant upang kumain at tingnan ang mga files. Hindi alam ni Dave kung ano ang gagawin, kaya nag-order si Veronica para sa kanya at umalis upang maghanap ng telepono at tumawag tungkol sa mga pangalan na nakalagay sa files. Pagkatapos ay nagsimulang kumain si Dave sa pamamagitan ng pagkopya sa ginagawa ng ibang tao, at nagustuhan niya ito kaya humingi siya ng higit pa. Nagdala ng maraming pagkain ang waitress at patuloy lang sa pagkain si Dave, ngunit nang tanungin siya ng waitress kung paano siya magbabayad, hindi siya sumagot. Lumapit din ang may-ari at sinubukan na suntukin si Dave, na madaling umiwas at natalo sa isang sipa.
Sinubukan din ng ibang mga lalaki sa kainan na harapin si Dave, ngunit madali niyang natalo ang lahat at ang isa ay lumipad palabas ng bintana, na nakita ni Veronica. Nag-alala si Veronica kaya tiningnan niya kung ayos lang si Dave, at nakita itong relax lang na nakaupo habang kumakain ng isang mangkok ng popcorn. Kinagabihan, huminto si Scott sa isang bar at nagtanong ng impormasyon tungkol kay Dave at Veronica. Pinagtawanan siya ng isang lalaki at binugbog siya ni Scott, na ikinatakot ng lahat. Sa loob ng truck, inutusan ng huling technician ang sundalo na pasabugin ang granada, at biglang sumabog ang sasakyan. Gayunpaman, hindi sumuko si Scott at sinubukan na iligtas ang dalawang kapwa sundalo. Pagkatapos ay kinaladkad niya ang mga ito sa isang supermarket para ilagay sa freezer, ngunit sa kasamaang palad, hindi nakaligtas ang isa. Habang ang huling nakaligtas na sundalo ay nagnanakaw at kumakain ng hilaw na karne, sumigaw si Scott sa mga sibilyan na parang siraulo, na nagsasabing ipapakita niya sa kanila ang lahat. Sa sandaling iyon, dumating ang isang grupo ng mga gwardya, ngunit pinatay sila ni Scott sa ilang segundo. Kinaumagahan, dumating sina Dave at Veronica sa ospital sa Utah, pinuntahan ang nakuhang impormasyon mula sa mga files. Dito nila nakilala si Dr. Gregor, ang taong lumikha ng programa, at nang makita ni Dave ang mukha ng doktor ay bumalik ang alaala niya. Naalala niya noong nasa operation room siya habang ginagawa siyang super soldier ni Gregor, ngunit naalala din niya ang kanyang pagkabata kasama ang mga magulang. Matapos sabihin ni Gregor kay Veronica ang tungkol sa scientific research, narinig nila sa balita na patay na si Perry, at si Veronica ang itinurong salarin. Nakita rin nila ang security footage mula sa supermarket at ipinaliwanag ni Gregor na inaakala pa rin ni Scott na nasa Vietnam siya at nakikipaglaban sa mga rebelde. Pagkatapos ay sinabi ni Veronica na dapat nilang ilantad ang totoo, ngunit si Dave ay pagod na at gusto na lang umuwi, kaya binigyan niya si Veronica ng tiket ng bus para makabalik sa Los Angeles. Kinuha ito ni Veronica at nagkunwaring sumakay sa bus, ngunit umalis ang sasakyan nang wala siya. Bago makapag-react si Dave, pinalibutan sila ng mga pulis at inaresto sila. Makalipas ang ilang sandali, dinala sila ng convoy ng pulisya, at hindi nagtagal ay hinabol sila ni Scott gamit ang truck. Una, binangga niya ang isang kotse ng pulis at pinaalis ito sa kalsada, pagkatapos ay sinimulan niyang banggain ang bus habang ang kasama niya ay nagpapaputok. Agad na kumilos si Dave at itinulak pababa si Veronica upang protektahan siya, at napatay ng sundalo ang driver kaya nawalan ng kontrol ang bus. Sinira ni Dave ang upuan upang kumuha ng piraso ng metal at sinubukan na gamitin ito para sungkitin ang lock habang patuloy na binabangga ni Scott ang bus gamit ang truck. Biglang naghagis ng granada si Scott sa loob ng bus, ngunit kinuha ito ni Veronica at itinapon sa labas kaya sumabog ito sa labas.
Ganoon din ang ginawa niya sa pangalawang granada na inihagis sa kanila, kaya sa halip ay sinimulan ni Scott na ihagis ang mga ito sa paligid ng bus upang masira ng mga pagsabog ang sasakyan. Pagkatapos, sa wakas ay nakarating si Dave sa driver's seat at nagmaneho. Kinuha niya ang baril ng pulis at itinulak si Veronica palabas ng bus bago tuluyang mabangga ng malakas ang bus, dahilan kaya tumagilid ito. Pagkatapos ay sinimulan ni Scott na itulak ang bus patungo sa gilid ng bangin, ngunit umakyat si Dave sa bintana at binaril ang huling kasama ni Scott bago tumalon palayo. Ang dalawang sasakyan ay magkasunod na nahulog at sumabog nang bumagsak sa lupa. Nang lumapit ang isang pulis mula sa convoy upang arestuhin silang muli, pinatumba siya ni Veronica at kinuha nila ang sasakyan nito upang tumakas. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa tahanan ng pamilya ni Dave sa Louisiana. Muling nakasama ni Dave ang kanyang mga magulang, at nakipag-ugnayan si Veronica sa TV network upang ibunyag ang katotohanan. Kinagabihan, umalis sa bahay si Veronica upang makipagkita sa ilang reporter na maglilinis ng kanyang pangalan, ngunit pagsakay niya sa kotse, hindi niya mahanap ang susi. Lumalabas na kinuha pala ito ni Scott, na buhay pa rin. Biglang nawalan ng kuryente ang bahay at narinig ni Dave si Scott na sumisigaw sa labas, nagbabantang papatayin ang kanyang mga magulang kung hindi lalabas si Dave para labanan siya. Kinuha ni Dave ang baril sa pangangaso ng kanyang ama bago lumapit kay Scott, na hawak si Veronica bilang hostage. Nagsimula ang isang labanan sa pagitan ng dalawang sundalo, ngunit si Scott na nag-inject ng napakaraming enhancer ay tila hindi nasasaktan. Habang iniinsulto niya si Dave para sa kanyang kahinaan, muling nag-inject si Scott at muling binugbog si Dave, iniuntog ang kanyang ulo sa sasakyan ng pulis bago siya kinaladkad sa harap ni Veronica. Sinubukan ni Scott na barilin siya, at sa kabutihang palad ay wala na itong bala. Ginamit ni Veronica ang pagkakataon upang tumakas, at hinagisan siya ni Scott ng granada para patayin siya, tulad ng nangyari sa Vietnam. Galit na galit, sinubukan ni Dave na atakihin muli si Scott, ngunit mas malakas pa rin si Scott kaysa sa kanya at itinapon siya sa loob ng kamalig kasama ang kanyang mga magulang. Hindi sumuko si Dave at patuloy na lumalaban, aksidenteng nalaglag ni Scott ang isang enhancer, kaya agad itong kinuha ni Dave at tinurukan ang sarili. Ngayon ay magkapareho na sila ng lakas, kaya makakalaban si Dave kay Scott ng patas, at sinimulan nilang hagupitin ang isa't isa gamit ang anumang bagay na makikita nila sa kamalig. Pagkatapos ng paulit-ulit na paghampas kay Scott sa mukha, sinipa siya ni Dave at tumalsik siya sa labas, pagkatapos ay sinipa niya ulit si Scott at bumagsak sa spike na ginagamit sa pag-aani ng palay. Pagkatapos ay lumapit si Dave upang matiyak ang katapusan ni Scott at sinubukan ni Scott na lumaban pa rin, ngunit binali ni Dave ang kanyang braso at pagkatapos ay ini-activate ang harvester upang tuluyan siyang patayin. Matapos matiyak na ligtas ang kanyang mga magulang, lumapit si Dave upang tingnan ang katawan ni Veronica, at natuklasan na buhay pa rin siya at sila ay nagyakapan.
Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.